So ito, nagbabalik tayo sa Puntod ni Julie Vega, mga master. Alas 12 in punto kasi bukas flight na natin pa Batanes, kaya sulutin na natin habang nasa Maynila tayo dahil from Batanes babalik na po tayo ng Davao mga master, diretso na po.
Sa dami ng sementeryong napuntahan natin sa Pilipinas ay ito na ang pinakadulong bahagi na ngayon pa lang natin makikita sa ating kauna-unahang paggala sa Batanes.
So, ito may nakalibing na walang lapida. Kaya yan, shout out po sa lahat po ng nandiyan sa screen. Binabati ko kayo, no? Ingat kayo sa init ng panahon ngayon. At yung video na to ay isa ring sponsored. Ilalagay ko po dyan sa mga mahilig magpa-acupuncture. Located sila sa Davao City. Suportahan po natin yung kanilang channel at ang kanilang page dahil napakaganda po sa katawan mga master ng pag-acupuncture. So tara, let's go. So yan, kasama natin si Master Gray. Nagbalik tayo dito sa Loyola Memorial Park. Tanghaling tapat mga master. Napakainit talaga. Ingat kayo palagi ah. At abangan nyo yung mga vlog natin, yung mga puntod parang ilang sikat. So ito. So tignan nyo yung mga masisipag na Masileo. Oh. Dinidiligan yung mga nitso. Yan. Masileo. Yung mga masisipag nating mga kababayan na ano, na tawag dito, mga sepulturero. Huwag nyo ikahiya inyong mga trabaho dahil walang mag-aalaga ng patay kung wala kayo. Kasi yung mga yan, kailangan mo yung anuhin eh, diligan palagi. Yung mga Bermuda grass, mamamatay kasi yan. Alam nyo guys, sa tuwing nagbablog ako ng mga sikat, medyo challenging kasi hindi naman ako ugali yung nanonood sa mga YouTube, inaalam ko doon. Kasi hindi naman nila tinuturo yung eksaktong lugar eh. Pero yung although yung iba nakikita ko, pero most of the time, hinahanap ko talaga, pinupuntahan ko talaga. Baka kasi sabihin ng iba, nang aangkin ako ng credit. Sinasabi natin kung talagang nakuha natin yung <laughs> informasyon kung saan talaga. Katulad niya, napuntahan na rin natin to before. Titignan natin kasi ang sabi, bago na raw itong puntod ni Mike Enriquez. Ini-expect ko may mga ganito na siya ngayon. Tignan natin guys.
Nasaan dito? Dito ko pinuntahan ang nakaraan. Ay, ito. Ay, ito. Ay. Ito na siya guys. Hindi na ako nakapagdala ng bulaklak. Ay, oo. Nilagyan lang ng ganito. Hindi siya parang nilagyan ng ganyan. Ito na po yung mismong puntod ni Mike Enriquez. Oo. Ang batikang radio broadcaster, TV anchor. Talagang such an honor na nakapunta po tayo dito. Pero
Ba yung nag-viral sa social media na sapilitang, excuse me po.
ay, oo. Nilagyan lang ng ganito. Hindi siya parang nilagyan ng ganyan. Napakasimple. Hindi ko alam kung kaano-ano yung itong nandito sa gilid. Ito na po siya. So, hindi namin kayo tatantanan guys. Yan. Si Miguel C. Enriquez. Pinanganak noong September 29, 1951 at August 29, 2023. Sabihin, Master, nagpunta ka na dyan noong nakaraan. Dinaanan ko lang po ito kasi papunta tayo sa puntod ni Julie Vega dahil pupuntahan natin yung puntod ng kanyang ina na kamamatay lang din mga master. Ito, simple lang yung kinalalagyan ng puntod ni Mike Enriquez. Hindi po siya pinagawa ng sarili niya mausoleo. Siguro baka yun din ang sinabi niya nang buhay pa siya, kaya wag natin masyadong i-judge. Baka sabihin ng ano eh, ay ano, kayaman-yaman ni Mike Enriquez, ba't ganyan lang? Eh, ayan po yung gusto ng pamilya, i-respeto po natin, no? <laughs> Charot lang guys. Pero yun talaga, malamang, baka yung buhay pa si Mike Enriquez, sinabi yun na simple lang. At yun yan, napakainit talaga. So hindi na tayo magtatagal. Papakita ko na lang yung ibang details na na-vlog ko nung una about kay Mike Enriquez sa mga hindi pa nakakilala. Sa mga Gen Z naman, sigurado naman naabutan nyo yan, no? Kasi talagang batikan na broadcaster sa Pilipinas itong si Mike Enriquez na hindi tayo tinantanan, na bandang huli natantanan niya na tayo nung nandito na po siya sa kanyang resting place dito po sa tawag dito, Loyola Marikina Memorial Park. So balik tanaw lang tayo saglit sa kanyang short story about kay Mike Enriquez.
Mga kapuso, may magbabalik. Simula po sa Lunes, muli nating makakasama ang nag-iisang Mike Enriquez.
Ang ma-share ko lang sa mga dadaan sa pinagdaanan ko is keep the faith. Never lose faith.
Tayo din ay lilisan sa mundong ito. Ang isa sa pinakamahalaga ay huwag nating kakalimutan ang mga taong kagaya niya na nagbigay sa atin ng tapat at serbisyong totoo para sa bayan. Mabuhay ka, Sir Mike Enriquez.
So mapapansin nyo dyan sa gilid mga master, yan yung mga hinukay na galing po sa ilalim ng lupa. Kunyari, halimbawa, yan yung mga nandyan. May mga vault yan bawat isa. At ito na po. Diyan yung mga karamihan kasi pagka ganyang may mga vault, matagal mabulok yung katawan ng isang tao. Hihilahin siya nito. Yan. And then, manggagaling sa ilalim at yan, gumawa na rin sila ng mga bago at paglalagyan na rin po yan ng mga patay. So ayan, shout out sa mga yan. Ayan, mga taga dito yan sa Marikina. Grabe yung mga bahay ng mga ano dito oh, ng mga patay oh. Napakabobongga niya oh. Ay, may dalawang ano dito oh. Hindi ko alam kung mag-ano sila, magkapatid or ano. Parang magkapatid sila. Pumanaw ng 2016 at 2006 yung isa. Naka-live ka. Mga ka ha, naka-live ka. Grabe oh. So ito na guys, bumili tayo ng flowers at binalikan natin ang Manila, Loyola Memorial Park. Teka nga, nakalimutan ko yung susi. Wait lang. Baka matakbo yung motor natin si Gray. <laughs> Kawawa naman. Charing. So, ipinaubaya ko muna sa kapatid ko yung si Gray dahil hindi ko siya magamit. So, mula Mindanao, bumalik tayo ng Manila dahil may mga vlog po tayo dito. Binalikan ko din dito, mga master. Nung mga na-vlog natin nakaraan tungkol po kay Julie Vega. Ito na po yung puntod ni Julie Vega. Pero ang talagang pinuntahan din natin yung kanyang ina, nakamamatay lang po mga master. So hindi ko pa po alam kung ano yung reason, pero total nandito na po tayo. Ay, oh my gosh, nawawala. Ah, ito to. Sorry guys. Can it be true? Would I be wrong? There's somewhere in my past it's to the me and you.
You know, na, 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 na. And I kept wondering why. Na, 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 into my life. Hindi ko masyadong kabisado guys eh. Ito na po yung puntod ni Julie Vega. Magdala po tayo ng ano, bulaklak kasi nung nakaraan po kasi hindi na rin ako nakadaan, nakapagdala ng bulaklak. So ito po siya, hilera siya rito. Dito po sa Marikina, Loyola Marikina. Grabe mga nakalibing dito. Oh, 1918. Excuse me. 1969. So ito po siya. Ayan. Ito pala mga master ay yung kanyang tatay. Oo. Ito yung kapatid pala na paboritong kapatid ni Julie Vega. So, saan dito yung ina niya?
Ayon sa isang artikulo, ang kuya ni Julie Vega na si Jeffrey Postigo ay namatay dahil sa isang pagsaksak umano o biktima ng isang mistaken identity. Binlow out daw ng mga classmate niya itong kuya ni Julie Vega. Pero sa hindi nga inaasahan ay dito nga kinuha ang kanyang buhay ng isang hindi pa nakikilalang suspect hanggang ngayon. Nung nakaraan naman January 2023 ay pumanaw din ang kanyang kapatid na si James Apostol Postigo. At kalaunan, pumanaw na rin ang kanyang ina.
Bakit nawala? So ito pa rin oh. Grabe, walang kakupas-kupas pa rin yung ano, yung kanyang ano, pagkakagawa ng lapida niya. So, tapos ito yung mismong doktor na papa ni ano, Julie Vega. May lahing Kastila nga sila. Kasi tignan naman itsura. So ito mga master, balik tanaw lang. Ay, hindi ko ito masyado napansin yung dati. Ito pala yung sulat kamay ni Julie Vega. Hindi ko alam kung bakit Vega yung inano sa kanya. So, yan. Nauna munang namatay yung kanilang kapatid, kanyang kapatid na lalaki. Favorite ng kapatid niya yan eh, si Jeffrey. Noong 1983. Tapos, 2 taon lang nakakalipas, ay sumunod naman itong si Julie Vega. At pagkatapos naman ng 5, 19, 95, 90, 90, 6 years. Sumunod naman itong si tatay niya, si Julio. Ah, ito na. Ay, hindi. Lola niya ito. Lola niya itong isa. Nasaan yung ano? Yung mama niya. Mama ni Julie Vega. Namatay na daw eh. Ah, baka yung abo. Mga master. Ayan.
Alam ko may abo. Baka yung abo. Abo na lang nilagay sa bahay. Pero patay na raw po yung mama ni Julie Vega eh. Memorial Park. Ano yung favorite mong kanta ni Julie Vega? Actually, isa lang naman yung alam kong sumikat na kanta niya, yung Can it be true? Would I be wrong? There's somewhere in my past na me and you. Tama na nga, master. <laughs> So ito, nagbabalik tayo sa Puntod ni Julie Vega, mga master, na 2 taon mahigit ang nakakalipas ng dumalaw tayo. Magbibigay lang po tayo ng bulaklak at bilang pasasalamat din na pakiramdam ko sumang-ayon yung story about sa kanya dahil napanood ng karamihan, yung mga hindi pa narinig, lalagay ko dyan sa screen yung isang misteryong pagkamatay ni Julie Vega, pero hindi na po totaling masasabi natin na yun talaga yung kinamatay. Pero so ito na, lagyan na natin sa puntod niya. Dito na ba sa taas o sa baba? Baba na lang. Yan. Para maganda yung ano, meron tayo na ibigay kahit papaano man lang mga master. Yung huling pumunta talaga ako dito mga master, 2 taon nakakalipas, hindi ko po napansin ito, yung kanyang mismong signature. So ayan, naglagay na po tayo ng bulaklak. Ako mga master, dito tayo, ang init masyado. Ako, kaya naging curious din ako dyan kasi naidikit yung story niya sa mga kababalaghan.
Pwede, sabi ko, bakit? Sabi niya, naghahanap kami ng batang mag-advertise ng product.
Taong 1974, sa edad na 6 na taon, bitbit ang screen name na Darling Postigo. Napasama si Julie sa pelikulang Ang Pag-ibig Ko'y Huwag Mong Sukatin.
Kapag nagagalit ang isang tao, nakakalimot sa kanyang katwiran. Katulad niyo, gusto niyo kayong laging masusunod. Ganun ho naman pala, eh, di marami kayong katulong sa paghanap buhay.
Nga, malungkot eh. Wala eh. Di ba sabi nila, pagka raw mahirap ka, pero pag marami kang anak, yun daw ang kayamanan mo, Gloria. Hindi, para ako nasa impyerno eh.
Bakit naman ho?
Ewan ko kung saan ako nagkamali. Masipag naman ako, hanap buhay. Pinapag-aral ko naman lahat ng anak ko.
Kaya may kaugnayan naman po sa content natin. So yan.